Angel! Angel!
Mateo! Mateo?
Angel! Si Auntie Ophie.
Papahinga na. Si Angel, di mo pa rin nahanap?
Hindi nga eh. Kung saan saan sumusuot yung asong yun eh. Angel!
Angel? Angel?
Ano yun?
Nakita ko ang hinahanap niyo.
Fatima? Ano yun? Paano ka nakapunta rito?
Masaya ko rin po, Sir Mateo, dahil kasama ko po kayo. Pero sabi po sa akin, sa mga magulang daw po ako ihahatid ng mahiwagang isdang lumilipad.
Dahil magulang mo ako, Fatima. Fatima, ako yung tatay mo.
Kayo po, Sir Mateo?
Kaya huwag na Sir Mateo ang itawag mo sa akin, ha? Tatay na. Anak, nandito rin ang nanay mo. Halika, papakilala kita. Si Fatima.
Fatima! Anak! Anak, ang tagal-tagal kong hinintay mayakap ka. Anak, uwi na tayo.
Sandali lang, sandali lang. Nasaan na yung nagdala sa'yo rito, Fatima?
Kami lang, Salvador. Kami lang at ang pamilya mong aswang.